Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala ang episode na ito, ano po? Nanggagawa po tayo ng canal. Oh, yan oh. Bali, kumuha na po tayo ng kasaknong, si Tiyo Puroy po. Gawa po ng... Ang pinaghahandaan po natin ay yung darating na tag-ulan. Oh, yan. Ito na po ang aming naubra. Oh. Yan, ang gara na ano Tiyo. Talagang parang pang ano ay pundasyon na yun. Kuha ang katigasan ano po.
Ano di oo.
Hindi po pwedeng mababaw laang ay. Ito ho ay yung dati natin pipinuhan ay ngayon pala ang natin nasisimula ang mag-ubra po. Pero mataba ang lupa na tiyo, ano, natubuy mo pa ilayan na. Problema nga lang, tabsak.
Titigas ko, pare ganyan.
Titigas na yan, ano po.
Eh, lalim. Aba. Yung wala ay. Kaya niyuyok-yok, ano tupi, oh. Mabali na nga ay.
Oh.
Mamaya ako na magpapaganda ya. Ganun-ganun lang.
Maligat ano.
Aba.
Aba.
Hindi pati ang baril, akala mo. Nayuyok-yok na, bakli na rin gitna, oh.
Ha? Para ka naman bulldozer ay.
Eh, sabi niya, bali.
Yan nga, pag hindi inantindi, ano po.
Kaya ng pala kung magaling ang palang matigas. Yung tatay mo.
Bago.
Yan, hindi tatagal. So, kita ko na.
Pwede lagyan ng bigayan na yan, oh.
<laughs> May oo eh.
Ha?
Naligat.
Puhunan din talaga panggagawa ng ganito. Ayan, huwag mo namang anuhin at puro tubig naman.
Ba, akala mo ba eh.
Hindi ka makikinabang diyan ay.
Hindi akala mo anong halaman may kakaari di pag ganyan. Sap ng halos ng tubig.
Siya nga.
Tubiganin mo na ba? Wala, talaga sakripisyo. Kano parang kadyo ang paghahalaman mahirap ay magbambang.
Oo.
Pag inabambangan mo na ay, napay na yan, pabuyaso, pabuyaso.
Ito makasisama yung buya. So na ano ho?
Ay di oh.
Ay, isipin mo ilang taon, ilang years na itong ginawang tubigan. Oh, talagang ito'y
Ito sa permiro eh.
ligat na ligat na ha.
Pinalagyan mo agad ng ganarid eh.
Ay, hindi ho RTU.
Eh,
Ito'y pusak nung aking ginagawang plat yan. Ay, pusak na pusak.
dito.
Pare ka dito na nahihirapan na. Paggagawa, makakanya rin na ba ako.
Okay naman.
Lahat naman ng garden ay ganyan.
Oo.
Eh,
Nagabok-gabok pati yan. Pag ba nang gawin tag-init, di ganun din ano.
uli mo. Hindi yun, hindi ito naman. Tada.
Para giwa ng ano.
At ako wala pati yung barita ko sa tingan.
Para giwa ng tikoy ay.
Ba, barita na gamit mo hanggang tanghali.
<laughs> Kukulaniin din ano.
<laughs> Kilo, may kilo paypay.
Malaki nga. <laughs>
Eh, mo pare kita ko magaling. <laughs> Nagamit ko na magpailog. Ayaw bumitaw. Oh.
Kusta-kustado ay oh.
Ba, nagtulog ang malagkit.
Iyang pala aking babasagin ng isa doon.
Pakang bahala na. Hindi bibitaw pagka. Kaya kailangan pasulot ang tubig at para dumulas. Oh. Oh. Kaya panibiyasa iba hinahapo, walang tatag ay. Dasani yan, kaya malalaki.
Pag wala sa diskarte ang tiyo.
Ba, alam mo ba, madali. Madaling tingnan. Mato ka. Ako nang bahala rin pag ang nagawa ng tubig. Pero kagad nakakahaba nito, pag ako sulo eh.
Nabubuo ay ano.
<clears throat> Bagay naman basta wiwi lang ano, walang kwenta.
Oo.
Eh.
Kwento meron.
Madali daw maghukay, kako siguro sa hukay.
<laughs>
<laughs> Ito yun.
Maligat ito. Ay, Jesus Marci po. Nairis ay ano.
Ba. Gawa yata tayo ng abono, kaya maligat na.
Ano kaya?
Oo.
Pwede rin nga mangyari.
Eh, hindi pa pupuntang iba, hindi pa ilalim.
Chemical ano.
May tamo.
Yung malata. Di ganyan lang ita ng hukay, ganyan.
Malata eh. Malata ay. Sabi sa Batangas eh, malata eh. Para kanta eh. Ako ang babanat. Kakanta daw laang pala. Sinasabihan mo kong tae. Para kanta eh. Yan lalaki. Ano? Baka yan ay, siguro ito kay ilang taon na hong tubigan.
Awan.
30 ang taon ka, hindi laang ano.
Ay, hindi lang.
Ito kami nana ng, ano po ka tiyo ang ano nito, naggawa.
May unang sinaunang tao. Siguro, hindi ko nga rin alam ay.
Sinapers. Sinapers na tao pala yun, sinauna. Tayo ngayon, pang ikalaw na.
Mga pasampu na.
<laughs> Ayun pala, sa ganong henerasyon ano.
Aba, hala.
<laughs>
Mga ayta pa baka.
Oo. Nung una ka ito kabundukan.
Hindi ganyan, kalaarang gubat.
Nung una rin nakakatawa magpunda ay, nung 2000 ano? Mga 2000 ano tiyo? Yung 2020, anong ganda magpunda? 2020, 2010, 2008, anong ganda magpunda?
Mahal ang palay, no?
Oo nga, nakita ka ay.
Miski,
Kahit isang hektare nakita ng mga 50 ay ano.
oo.
50 mil ang tubo ano.
Miski mura ang palay, mura man bilihin.
Mura pati ang upahan.
Mura upahan.
Aba, ay, ngayon ay isang hektarya mo, baka ang lugi mo ay 20-han ano.
Hindi lang.
Tinatanong nga nung iba, baka daw malulugi.
Eh, di mato ka sabihin mo.
Oo nga.
<laughs> Malalibang ngayon. Alam mo kaya na mahal ang libon, mahal din natin bilihin.
Oo.
Hindi dala-dala ng bilihin.
Mm.
Miski naman sa pabrika ay. Baratin mo, wala mamaupa sa iyo ay. 300 maghapon eh. Kakuha ka.
Makasira ang <laughs> makuha mo.
Mga kalog siguro.
Ano? Kaaway baka makakuha mo. Ngayon nga, pero yung tignan pagkamahal nga ng bilihin. Ay, kawalang ka.
Akala mo eh.
Ay wala. Ang magsasakripisyo ay ano.
Lalo kung walang nakatang, walang pahing abunot binhi.
May ginawa.
Marami nang hindi magtutubigan.
Ngayon susunod, ano, wala na ano.
Amo, pag tumigil,
Ay, paano kakain ng mga tao? Sa ibang bansa na lahat.
ba di gagawa ka lang kaya mo.
O ay paano yung mga hindi naman nagtutubigan na asal sa ating binibili?
Aba, gagawa ng paraan yung maghahanap buhay ng iba.
Ay, kumbaga yung mga nabili nga lang ng bigas ay
Talagang iya, dadating.
dadating ang panahon wala nang tutubigan talaga, ang tiyo.
Wala na halili. Ay, akala ko katulad namin. Katulad sa anak mo, may halili.
Ay, baka wala.
Oo.
Ay, di, mababakanti.
Aanhin na ka mga tubigan, bahayan na ano.
Ay, di ganyan. Yung abot ng kalye, pakakalina ng may-ari, iba paluti.
Hamo kayo atin po doon sa alupay ano. Pinira na ay ano. Babahayan na po ba yun?
Eh, hindi na ako nakakaabot matagal ang panahon niyo.
Ayun po ay naabot mo tiyo ay pundahin.
Ba, di ang pundahin doon ay yung ipot-ipot. Gaya nung lalim ko, eh, pundahin. Ako nagpunda ng halos.
Wala na palang matitirang. Aba, paano kakakain ng tao ano?
Hindi, ako'y gagawa lang ng mga salwa.
<laughs> Kanya-kanyang diskarte na.
Oo, wala di.
Ay, kung sabihin naman ng doktor, gagamutin ko na lang sarili ko.
Ay, di, hindi.
<laughs> Ay, hala oh. Sasabihin ng mga karpintero ay gagawin ko yung bahay ko na lang. Hindi ka mangyayaring ganun.
Hindi maepektuhan, basta maepektuhan din manubigan.
Ay, ayos lang yung may tatamnan at di magtatanim nga. Pero nung una po bang panahon tiyo ay ba't parang wala problema ng tao?
Ay, mura nga ang bilihin ay.
Wala pa ting aral ba nung una o nag-aaral din?
Meron din nagpaparal, hindi lahat.
Ba't sa atin ay parang hindi uso noon ano?
Paano nga ay maluwan?
Mahirap din pag nagkanya-kanya na tiyo. O ay kung sabihin ng mga doktor nga ay gagamutin ko na lang ho yung sarili ko.
Ay, hanap buhay nila yun.
<laughs>
Ay, magkasakit din talaga may epektuhan. May mayayamang may-ari ng lupa.
Ang
May epektuhan.
hindi kukuha yung tauhan at sabi tayong
O, saan na? Eh, wala nga maalam.
sa bagay.
O, ay, yun lang, kumuha sa Maynila, ano, kung maalam naman. Manjero, kuya ko na, ako gagawa lang sa luang.
O, nalulugi lang ano. Bale, ari na po yung ating nagawa oh. Ito po ay medyo malalim na ang kanal oh. Yan, hanggang doon oh. Para po yung mga nahulab dito sa gilid. Malaki po ay daras ang tubig. Yung ay nang para masambot na nito. Yan. Para po ito yung mapakinabangan na, mataniman na. Gawa ho ng yung pipino, pabor siya sa medyo basa. Pwede pa rin po naman natin itong paratingan. Basta pataasin lang natin yung mga salak sa patapunan po ba. Yun ho ang isang ano nito. Isang kagandahan ng lalagyan ng bangbang. Oh. Yan na po yung ating pipinuhan nung nakaraan. Bali, pinagdaluhan na po namin ni Tiyo ito.
Ito po ay crossing-crossing na oh. May papagayan, may papagay ito. Ito po ay kung mapapansin ninyo, ito po ay tinamnan ko na rin ng patola. Yan, oh, medyo maliliit pa lang po at hindi ko na rin na-vlog yung pagbubuto yan, oh, yung patola natin. Oh. Sanlata hong patola. Yung pa po. Oh. Malaki na rin po yan. Update na rin din sa patola. Naalaan na natin at tayo nag-uubray din eh. Yung pa po. Oh. Yan, bali ito po ay sana diretso. Ay matutumbok naman ay yung ano ng papaya, katawan. Kaya ginawa namin ng paraan na iliko. Oo, at ang ano po, ang papaya ayaw sa badbad ng tubig. Yan, oh, po yung naging pabangbangan. Oo. Yan yung bangbang dito sana natin na anuhin. Paparaanin, eh, kaso sentro to. Sayang naman. Buti dyan dami ng bunga yun. Kukuha tayo ng panggulay. Dalawang piraso. Diretso na tayo pag uwi. Kukuha tayo ng papaya. Oh. Yan oh. Lalo na ho ngayon magtatag-ulan. Ay nako. Kailangan po ay ano. Maganda yung kanal. Yan, ito pa po yung isang kanal. Oh. Basta po yan ay pasikot-sikot na oh. Isang street na yan doon sa dulo.
Yan na po yung ating patola, oh. Laki na rin, oh. Gawa ho ng sayang ring balag pagka hindi natin tinamnan. Yan. Pag po naman gugustuhin natin magpatubig ng malakas, babarahan lang natin ito. Yan, babarahan dyan sa tapat na yan. Para manumbalik po ulit ang tubig sa gitna. Oh, hindi po natin tinibag ito mga ano, mga gitnaan. Yan, ito pa po yung mga patola, oh. Oh. Yun, oh. Oh. Bala yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Pagkanal po at saka update din sa patola. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.